Nagsagawa ng Enhancement Capacity Training on Investigation ang Provincial Government ng Maguindanao del Sur para sa mga pulis na naglalayong palakasin ang kanilang kakayahan sa pag-iimbestiga ng krimen at traffic management. Ang kwentong Training on Investigation sa report. Bilang suporta sa mga pulis sa probinsya, nagsagawa ng Enhancement Capacity Training on Investigation ang Provincial Government ng Maguindanao del Sur para sa mga pulis na naglalayong palakasin ang kanilang kakayahan sa pag-iimbestiga ng krimen at traffic management. Mula sa 24 na municipal police stations ang kalahok sa training, kung saan nabigyan sila ng mas malawak na kaalaman at pag-intindi sa tamang investigative procedures at makabagong pamamaraan sa paghawak ng mga kaso. Naging paksa ang Consideration in Conducting Investigation, kung saan binigyang diin ang fundamental principles of investigation, legal frameworks, proper documentation, and the importance of objectivity. Sa traffic investigation naman, tinalakay ang road crash investigation na nakasentro sa systematic process of assessing road incidents, including scene management, identification of contributing factors, and technical reconstruction of events. Ang hakbang ay pagpapalakas sa kakayahan ng mga pulis sa lalawigan bilang katuwang ng provincial government sa pagpapanatili ng isang payapa, maayos at ligtas na mga komunidad.